Kung gusto niyo pong subukan itong ginawa kong simpleng minindal, na kay dali naman, nasa stock niyo na po sa bahay ang mga rekado at hindi na kayo lalayo pa. Kahit nga po pang almusal eh, pwedeng pwede. Basta tapatan niyo lang po ng kape at paa, tsaa. Dalawang itlog. Isang latang evaporada. Pwede po kayong gumamit ng fresh milk at kalahating measuring cups. Kalahating lata ng gatas kondensada. Kung gusto niyo pong gumamit ng asukal, pwede rin. Vanilla extract, konting asin, ginayat na keso, kalahating tasa po. At haluin po natin yan. two hundred twenty-six grams ng white bread o kahit ano pong lumang tinapay. Yung iba po hindi sinasama, yung paligid, isasama na natin. Ganyan lang po ang paggawa. Durugin nyo ng durugin. Malambot naman po kasi ang white bread. Pero kung yung iba, nilalagay po sa oven, talagang tinutuyo at para mawala yung liquid ng kanilang bread. Ito po'y madalian lamang na pangmerienda sa bahay. So hindi na po kinakailangan pang gawin yung mga ganong abubot. Dire-diretso na po. Lamutakin nyo po ng lamutakin. Kinakailangan po'y durog-durog at malambot na yung inyong tinapay. Kinakailangan po'y talagang ibabad nyo dito sa ating gatas. Ganun po. Siguro po yung mga twenty minutes lang para talagang maging malamyat, malambot na malambot katulad po ni Re. Ganyan. May dahon po ako ng saging. Lagyan natin. Kung meron lang kayo, hindi po kinakailangan ha, hindi importante. Kung meron lang. four inches po ang kapal at ang diameter naman ay eight inches po ang ginamit ko. Ganyan. Para hindi po manikit, lalagyan ko ng cooking spray, melted butter o kaya naman yung langis ng nyog. Pwede rin po. Tsaka po natin ilagay. Dahan-dahan lamang. Hindi ko po inilagay lahat, kalahati lang. Ito po gagawin ko. Papalamanan ko po ng ube sa gitna para espesyal ang dating. Kaya dapat po'y konti lang asukal na ilalagay nyo o yaka naman yung gatas kondensada dahil matapis na po itong ating ube. Hmm. Para maging espesyal lang, ikalat nyo po para lahat po ng kakain nitong ating minindal eh makatikim naman ng ube. Lagyan pa po natin. Konting keso pa po. Sa gitna yan ha. Tsaka po natin isalin yung kapupunan. Lahat, lahat. O di po ba? Special ang dating. Yung ating minindal may palamang keso at saka ube. Ngayon po, pwede niyo po itong pasingawan, pwede niyo pong i-bake sa oven. O ito na po, kalalabas lang sa oven. thirty minutes ko po, nakita nyo oh, matigas na po pero mamaya ko na po hihiwain at baka mapaknot ang kamay ko at mainit. Mas maayos pong hiwain ang minindal natin kung palalamigin nyo po ng maigi dahil minsan po'y malambot po ang gitna at matigas ang paligid. Bawasan nyo po ang gatas kondensada at nang hindi masyadong matamis kung maglalagay po kayo ng ube halaya sa loob. Paalala lang po ha mga kaibigan, eat in moderation. Ayos po ba? O bukas, gagalingan po natin. Kayo boss eh. Ron Bilaro po.